Si Criza nasugatan at iika-ikang maglakad matapos tangayin ng baha. Hindi raw inasahan ng pamilya ni Criza na ganun kabilis ang pagtaas ng baha sa kanilang barangay.
Gigakos nako ang saging. Ya, gianod-anod ko sa saging, naigo ko sa mangga. Gisaka ra sad kog balik. Hantod na abot ko sa gapnod. Didto ko nikatkat kay dili man maunlod ang gapnod. Nikatkat ko hantod na ubos ang tubig. Wala, bigid akong patay na sad ko. Niingon ako, Ginoo, mao na ni, pasayloa ko. <laughs>
Pinalad man si Criza, pero hindi ang kanyang mister at dalawa nilang mga anak.
Say, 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 say.
Nag-iisa na lang siya ngayon.
Wa ko kasabot. Wala ko'y pamilya, wala ko'y ulian.
Ang masaklap pa rito, pati ang nanay Calixta ni Criza, inanod din sa baha at hanggang ngayon, hindi pa nakikita.